Good afternoon. Welcome back again sa ating vlog today. Thank you, Mami Tis. Nagpa-deliver po kami ng Food Panda na Greenets. How much that one, Bay? Magkano?
500,000.
500,000. 500,000. Lang guys, no? Kasi sinend ni Mami Tis kasi ang money. So, thank you so much, Mami Tis. Ayan, ayan na po. And this is it, the Greenwich. Thank you so much. So, it's time to eat the da da da. Tawagin mo na sila at let's eat. Des, yang halika na. Abrihan na natin. Ha? Meron kanin dito.
Ano ulam niyo kanina?
Ano? Nandyan yung ano ah, spam ah. Spam yan. Wait lang, where is Tano? So, let's eat this, yang.
Pasuyo nga pa, pakuha ako ng
Tawagin mo si ano, si...
Go.
Asan pala yung ano ko lang? Oh, let's eat. Let's start to eat. Ayan. Ganito po ang itsura ng 10-day robbery. Simple lang. Ah. And I will fix my CCTV, guys. V380 CCTV. Ayan. Dalawa po ang camera niyan. So, thank you so much, Lord, because the CCTV is from the katas of GCash, cash and cash out. But, you know, guys, Grandpa reimbursed to me 3,000. So, thankful, thankful. I am also thankful because I have Grandpa.
Ma, nagpa-cash out ako sa'yo.
Oh,
Ano?
oo, nakita ko.
Kasi pambayad ko, nag-order ako.
Oh, so, let's eat, guys. Let's eat. Merienda time. Para po nga sa akin dito yung isang ano. Merienda time and mega love shout out the family Boylas. DMGB, DMGE Mami Tess. Thank you. Nabudol kita, Mami Tess. I am happy for buduling. <laughs> Oh, shout out, Mami Tess. Kakain muna kami. Titingnan natin kung ano, matagal ko na kasing hindi ako nakakain ng Greenwich, guys, no? Ayan na kita. So, ayan. Wala pong arte si Enday, no? Let's eat. Okay. Dali na, tawagi, tawagi na silang lahat. Si Ganggang, guys, ay pangit.
Kong.
Lisyang, halika na. Grandpa, I make budol to Mommy Tis. 45 DMGA.
I'm so hungry I could eat the whole pizza right now.
This is my favorite. You get. Anong inumin natin drinks? Ano na gunting? Kung ano nga.
Yung tinda mong ano, soft drinks.
Kaya nga. Siyang, halika na. So, what is the flavor do you order, gang?
Hawaiian. <laughs> Sabi mo Hawaiian pareho.
Hawaiian flavor. This is, no, ketchup, ano.
Ito oh. Hot sauce.
I love hot sauce, guys.
Maanghang yan eh.
Yes.
Ilan binigay nila? Isang hot sauce lang?
Unboxing. Oo, tapos, hindi, duha.
Grabe naman. Dalawang pizza yun eh.
Dulaw.
Ah, dalawa ba?
Dapat magbigay sila. One, one, one hot sauce.
Hindi, ano lang to.
Buksan mo, meron yan. Mommy Tis, I have two because I've ordered two only 499. Thank you so much for the blessing, Mommy. So, ano ba, kakain kayo? Eh, hindi. Tawagin niyo si Bia.
Busy dun. Ayaw nga magpa-istorbo.
Oy, Jang, dali na.
Ngingi lang ko ng ano, dalawa.
Ano? Let's eat, let's eat.
Thank you.
Ayan na. Uy, may pabibili muna daw.
Ano po yun?
Mighty daw.
Ayan. And yummy, yummy. Siyempre, kakain tayo nung ano, mga ganito. Huwag tayo order ng ano. Mami, thank you, thank you, Mami. I eat again, Greenwich. Ah, yeah. Let's eat, guys. Lisyang, halika na. Thank you, Mami Tess, 45. Grandpa.
Hingi lang ako nito, ma.
Oo, kain kami.
Ano natin, ma?
Ha?
Yung lighter.
Nandyan.
Yung lighter, ma.
What?
Huwag na umalis na si ate.
Nandyan yung water, wala na naman.
Ay, pala sa gilid.
Ano? Siyang! Dali na, sabay-sabay tayo. Thank you, Mami Tis. Ganyan. Shout out, Anwar Anjisa. Ari. Tawagin nyo na muna si Bia. Pau! Halika na, Mi.
Thank you, Mami Tess.
Thank you, Mami. Dali na mo, mag-thank you tayo kay Mami Tis.
Thank you.
I love ano, hot sauce.
Pengi ako, ma, ha?
Kuha ka, tawagin mo si Sisi.
Busy nga, nasa ano nga, virtual ano. May virtual sila na meeting.
Pau!
Oh.
Kain, Pao!
Sabihin mo muna, Pau. Thank you, Mami Tess. Wait na.
Ha?
Sabihin mo, thank you, Mami Tess. Dito, dito, oh, sarap.
Thank you, Mommy Tess.
Anong Mami Tess? Mami Tess!
Mami Tess ka dyan.
Ayusin mo.
Thank you, Mommy Tess.
Ayan.
Sabihin mo muna dito, dito sa harap.
Thank you, Mommy.
Bago ka kumain, halika dito. Hawak na dito. Dito ka. Hawak. Dito, kabila. Sabihin mo po na, ako ay
Hey, ma, may 190 na ha?
Ako ay
bakla. <laughs> Oh. Hap.
pineapple dough. I ate pineapple.
Ay, kainin mo ha. Tawagin mo si Bia.
Dala mo na si Bia ko.
Uy, bakit nagkaganyan yan? Ikaw pala taga-bunot ng buanga ka, ha?
Mamaya ako.
Ha?
You don't like the pineapple?
Animal ka pag nagbunot ka, ha? Nilalaruan mo yung pang soft drinks kung...
Oo, maliit na yun.
Kukuha mo naman.
90 lang, ha? Dali na mo. Dali na mo ba? Siyang.
Ito mga 190 ah. Oo, oh, 190. Hindi pa lang 90. Malapit na siya. Ito na.
Si Bia di pa pumunta.
Hindi po. Daan ko dun sa taas. Akin na ito.
Dalhin mo na yun doon.
Hindi, ito na, dito. Hindi, kasi, ay, sige na, ito na.
Dalhin mo na kasi.
Para kumain.
Meron pa dito?
Meron pa pala dyan?
Dali na ba? Maubos ko to. Bahala kayo. Sabihin mo kay Bia.
Andiyan ka, Pao. Pabantay na ito, Pao, ah. Pabay ko sa
Hi guys! For today's video!
Thank you, Uncle.
Ayan. Thank you, Mami Tess. Salamat, salamat. Ayan. For today's videos, guys, I love, I love to eat this one. Oh, nakita nyo, guys? Yummy, yummy. Oh, yummy, yummy. Siyempre, kakain tayo ng pizza sa... Bahala sila, Mami. Ang tagal nila. Gusto ko maraming ano, guys. Maraming... Pao, meron pa, Pao. Sarap.
Wait lang.
Lagyan ko hot sauce.
Sarap. Maringgita. Anwar. <laughs> I love you, Mami. Mahal mo pa talaga ako, Mami. I love you so much. Our friendship is ang tagal-tagal na. Diba, Mami? Mami never changed to me. Mami Cheese, ayan. Ako lang nagsulo kumain din ni tagal ni Disyang. Hi guys! For today's video, ayan. Thank you, Mami Tess. Salamat, salamat. Ayan. For today's videos, guys, I love to eat this one. Oh, nakita nyo, guys? Yummy, yummy. Oh, yummy, yummy.
Ah, may bibili.
Na?
Bibili.
Joy, sir.
Joy. Joy to the world.
Malamig.
Ganito lang, babe.
Wala si Joy sa bahay eh. Umalis.
Wala si Joy.
Oo, oh, dito. Paano yan, sir?
Ayun lang.
Bo?
Ayan. Sige. Kaya ikaw maghuhugas, wala si Joy. Joy to the world. Ay, sila tayo. Bukas pa talaga ang CR, guys. Si Disyang, ang tagal niya, guys. Sarap na merienda. Sinulo ko na lahat. Halika, Yami! Gusto mo pizza? Pizza Hut. Pizza.
Bili ako, ma.
Greenwich. Ah?
Bili ako.
Ano na naman yan?
Dito mga GB, panoorin niyo itong
Alam nyo guys, meron pa dito gang, si Sisi.
Ha?
Si Sisi, dagdag pa kayo, ayaw na nila.
Wait lang. Hinintay ko pa yung rider. Kukuha pa ako ng isa, wait lang.
Ang order nyo?
Ha?
Ang tagal si Disyang.
Ano yan?
Kuha ka mo ng soup din dito. Ang gusto mo?
Ano yan? La? FB?
YouTube.
YouTube. Kala ko FB.
Wala pa tao dito, ma?
And this is how the story goes.
Wala.
I am a
Pau! Tawagin mo si Bia, sabihin mo may Greenwich, bilisan mo Bia habang mainit ba?
Natilan ko na nga.
I
Ay,
Grabing anghang. Gusto mo pa? Royal department natin. Antayan mo muna dyan, te. Mag-ano ako, laba. Pabuksan mo muna to kay Sisi, Pau Kau. Gising ba si Sisi? Ala, umiyak na si Lali.
Nainggit na yun.
Ha?
Nainggit. Di nabigyan ng pizza.
Bigyan nyo kasi.
Tangi, hindi nga maano yung tinapay. Sobrang nipis.
Makain naman niya yun, yung cheese. I cannot open. So, Pau! Ika. Pabuksan mo kay ano kau. Hawakan mo mama mabuti. Sabihin mo, Kuya Sisi, pabukas. Dali. Hawakan mo mabuti.
Hindi,
I love the ano guys. The pineapple. Ang tapis ng pineapple nila, no? Tinanggalan ko ng...
Okay na yun, mainggit ka na sa Royal.
Ah, wala ka.
Siyang meron pa siyang. The cost of 2 box Greenwich is 499. So that's, thank you Mami for budol. Nabudol kita. <laughs> Nabudol ko si Mami Tis, guys. Ay, putik. I'm buduling Mami Tis, guys. Diba? Bukas na? Sabihin mo, Kuya Sisi, gusto mo ba? Me! Greenwich, me!
Bakit?
Ano nangyari kay Amigang?
Hindi siya sa
Pero alam nyo guys, nagutom ako kaya I want to eat rice.
Sabi lang.
May kinilaw ako dito.
Ne.
Ano ba?
Oh, kaya mo.
Hindi na.
Bawal po sa akin yung soft drinks. Gusto mo? Lagyan kita.
Ito nga.
Thank you, thank you so much. Pao, halika dito, Pao. Uy, huwag mo paandarin. Maano ako. Halika, Pao. Gang! Asan si Gang? Halika, Pao, dali, gaw. Tayo ni mama mo. Dali na, sige, mag-ingat tayo, dis. Dito, dito. Ayusin mo yung damit mo.
Hi!
Sabay tayo. Dali, Pao. Sabay tayo. Thank you, Mami. Dali na.
Thank you.
Thank you, Mami Tess.
Thank you, Mami Tess. Sa pizza.
Ayan, sa papizza. Thank you so much.
Nabusog mo kami.
Thank you, Mami.
Bye.
Mami ganda.
Bye-bye. Sarap.
Man.
Nabusog na ako, ha?
Gikuha man nagkuan.
Hindi ko na. <laughs> Pineapple.
Ah, naman yan.
Sino kumuha ng pineapple? Ikaw?
Ako kumuha.
Inubos mo lahat ng pineapple?
Yes. Diba? May sabaw pa nga tayo ng isda. Bahala kayo kung anong ulam nyo mamayang gabi. So, bye-bye na, guys.